Tayong mga Pilipino, mahilig tayong mag-celebrate. Mapa-birthday man yan, binyag, kasal, fiesta, o kahit yung simpleng salo-salo lang kasamang pamilya.
Yan.
Hindi mawawalang inuman pagkatapos kumain ng masarap na pagkain, di ba, Audrey?
Oo, minsan nga gumagawa na lang ng dahilan para lang makapag-inom eh. Di ba?
Oo, reunion, ganon.
Mhm. Well, tama ka dyan, May Gino.
<laughs>
Pero mga ka-R S P, mag-ingat po tayo sa pag-inom ng alak dahil baka rin masira yung ating atay. No?
Oo.
Ngayong umaga ay makakasama po natin si Doktora Via Roderos Galvan para malaman po natin kung paano maiwasan yung liver cirrhosis o yung pagkasira ng ating atay. Pero bago natin siya makausap, panoorin po muna natin ito.
Tayong mga Pilipino, hindi mawawala sa kahit anong selebrasyon ang pag-inom ng alak. Bukod pa doon ang pagkain natin ng mga matatabang pagkain. Ika nga nila, it's the perfect combination. Ang iba naman ay ginagamit ang alak bilang pantanggal ng stress. Pero maghinay-hinay po sa pag-inom ng alak at pagkain ng fatty foods dahil ito ang mga sanhi ng pagkasira ng atay o tinatawag na liver cirrhosis. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, sa isang libong namatay sa taon ng twenty twenty, ay twenty-seven point three percent dito ay nagmula sa liver-related diseases at thirty-one point eight percent dito ay namatay dahil sa liver cirrhosis. Ang Pilipinas rin ang isa sa may mataas na kaso ng hepatitis B na sanhi rin ng liver cirrhosis. Ating alamin ang iba pang sanhi ng pagkasira ng atay at paano natin ito maiiwasan dito lang sa Say ni Doc.
Ayan, magandang umaga at welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas, Doktora Via.
Good morning, Sir Audrey, Miss Meiji, and sa lahat po ng mga manonood natin, Rise and Shine po.
Doc, ito po ha, sa mga manonood natin na hindi familiar sa liver cirrhosis, ito po yung kondisyon kung saan na nasisira yung atay, no?
Mm-hmm.
Pwede rin po ba itong mag-lead to kidney failure?
Okay.
Or liver, liver failure.
Yeah.
Oo, liver failure.
Actually, magkakadugtong lahat niyan, no? Ju- Pero just to explain what liver cirrhosis is.
Mm-hmm.
Yung liver cirrhosis is the scarring of the liver, no? Yung liver kasi natin, may ability yun to regenerate or nahi-heal niya yung self niya, especially kapag may injury, no? So, kapag umiinom tayo ng alcohol, minsan, no, it, it can be too excessive, pwedeng magkaroon ng injury sa liver natin. Our liver has the capability to regenerate or to heal itself, no? Kaso, no, kapag napasobrahan naman, no, um, kapag nagre-regenerate yung liver natin, no, it leaves scars, no?
Mhm.
So, ang liver cirrhosis is the scarring of the liver that is permanent na hindi na nag-heal yung liver natin, no?
Mm-hmm.
So, when it becomes very advanced, no, doon na tayo nagkakaroon ng mga different organ failures. Pwede yung liver failure, sinabi ni ma'am na kidney failure, kasi lahat ng organs natin magkadugtong-dugtong.
Konektado. Okay.
Yes.
Mhm.
Well, um, kanina napag-uusapan, Medyo, na yung Pangunahing cause nito yung pag-inom ng alak.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-hmm.
Ano ba yung sobra sa tama lang?
Yes. Okay.
Oo.
Now, there are recommended amounts actually, no? And um, apart, of course, from uh, alcohol, no? Uh, excessive alcohol drinking, no? May mga non-alcoholic fatty liver disease din, yung N A F L D, no? Na tinatawag natin, na pwedeng magka, pwedeng mag-cause din ng cirrhosis, no?
Mhm.
Patawa si Sir Audrey, no?
Oo nga eh, kasi sa kanya ako nagkukonsulta eh.
Oo nga naman, no?
<laughs> Dahil
<laughs> Oo.
Oo.
mahilig ako sa mga fatty foods, mga ganyan, lechon, liempo.
Oo, masarap. Mm-mm. Masarap talaga
Mhm.
Nagko-cause din po ito ng...
kumain. It can, no? But we go back, no, doon sa tanong natin about the alcohol. No? Usually, we recommend, no, sa alcohol, sa mga lalaki, no, um, at most, no, two glasses of wine, no, a day, no? For women naman, no, medyo konti, one glass a day lang, no?
Mhm.
Because, no, our liver cannot or cannot tolerate yung mga excessive amounts nga ng alcohol, no? So, pero hindi lamang alcohol ang nagko-cause or too much alcohol ang nagko-cause ng liver disease, no?
Mhm.
Pwede yung uh, metabolic diseases caused, of course, by lifestyle, no?
Mhm.
And chronic infection sa liver natin, hepatitis B, hepatitis C.
Aha. Mhm.
Okay, so dali ah, fa- fatty foods at saka yung excessive uh, alcohol intake.
Mhm. Ah, alcohol.
Yeah.
Ha, ha- sugar.
And sugar also, kasi unused sugar pwedeng ma-convert into fat.
Sugar.
Mm. How about smoking?
Mhm.
Smoking is another ano, no? Hindi
Mm.
Grabe, no? Mga, yung mga combination na ginagawa na masama yung epekto sa pangangatawan.
dapat nating ano rin 'yon. Yeah.
Dok, ano pa po yung mga sintomas na makikita kapag ikaw ay meron ng liver cirrhosis?
Ah, important yan, Miss Meiji, na malaman natin, no? Kasi um, at the early stage, no, of cirrhosis, no, or dun sa mga initial pa lang natin na nararamdaman, usually it can manifest as loss of appetite, no?
Mhm. Mm.
It can also manifest as uh, stomach pain, especially dito sa upper right, no?
Saang part?
Kasi dyan yung liver natin, no?
Up, sa apdo? Oo.
Sa right part.
Oo, upper dito, no?
Oo.
Up.
Um, another, no, kapag more advanced na siya, no, napapansin natin na naninilaw na, naninilaw na tayo, no, mas nangangati, no, kasi ang paninilaw is caused by a rise in, no, in our bile, no, hindi na kasi na nire-regulate ng liver natin, no.
Mhm.
Usually, that can also cause pangangati, no?
Pang.
Makati kasi yung bile, eh.
Mhm.
Makati, yun yung sensation niya. Another is, mas dark yung stools natin, no? Mas dark yung urine natin kasi what gives it color is yung bile nga that is produced by the liver.
Mm.
So kung nasira yung liver natin, hindi na mariregulate yung pag-produce ng bile.
Mm.
Mhm.
Dok, ah, follow up lang, no? Gaano katagal o ilang beses yung manifestation, for example, yung, yung stool, yung, yung urine, pag gaano katagal mo, pag nakikita mo lang dark yun, na kailangan mo na magpa-check?
If it's consistent, no?
Mhm.
Um, especially kapag, kunyari, wala ka namang iniinom na iron supplements because iron supplements can actually cause darkening of stools, no?
Mhm. Mm.
Um, usually, kapag napapansin natin na tuloy-tuloy ito, no? There's no prescribed time for it, no?
Mhm.
Basta, no, hindi lang siya isang beses, no? Hindi lang siya dalawang beses, multiple times, no?
Mhm.
And you see it Um, with other symptoms such as paninilaw, yung iba nga nagkakaroon ng um, hepatic encephalopathy, meaning nagkakaroon na ng confusion,
Mhm.
Mhm.
meaning minsan di na nga sila nagigising eh. No? So that can actually cause, no, that or that is caused by advanced na liver cirrhosis or liver disease.
Ah. Oo. Speaking of meds, no, um, sinasabi ni, din nila kapag ah, too much naman yung mga tinitake mong supplements or medicines, nakakaapekto rin to sa liver.
Mm-hmm.
Tama
Mm-hmm.
Mhm. Yung matatapang na gamot?
po ba yun, Doc?
Yeah.
Oo.
Uh, that's why, no, when we prescribe, no, kapag nagte-take tayo ng bagong medicines, it's always dapat under the guidance ng isang health professional, no, gaya ng doktor, nurse, no, kasi um, the medicine can go into our blood.
Mhm.
Mhm.
Yung blood natin, nagta-travel yan sa lahat ng organs natin, no?
Mhm.
So that's important, especially when we talk about um, damage to our liver, no?
Mhm.
Mhm. How about yung supplements, Doc?
Yung supplements, no, ako, exactly, oo.
Kasi minsan ang dami na nating iniinom, di ba? Parang pa- may pampa-fresh, pampa-health, immunity, ang dami-dami na.
Oo. Ako, I would often advise, no, Miss Meiji, my patients, no, that food is medicine.
Mm.
No, lahat ng supplements actually natin, na kailangan ng katawan natin, as long as balance yung diet natin, meron tayong source ng carbohydrates,
Mhm.
Mhm.
protein, fat of uh, normal na amount, no?
Mhm.
Mhm.
Um, medyo hindi natin kailangan ng supplements. However, kapag no, nagkaroon tayo ng mga deficiency sa vitamins, doon mas kailangan natin ng supplements. So,
Mhm.
Mhm.
kailangan talaga ng balance in everything, especially in our food, what we take in sa body natin.
Mhm, balance.
Okay, eto na, doktora ha. Paano ba yung gamutan po nito?
Mm-hmm.
Kasi ah, more than yung pagbabago ng mga ng lifestyle, syempre yung iba, yung severe na yung ah, kalagayan ng kanilang liver,
Mm-mm.
Mm.
eh kailangan na ng gamutan. Paano po ito?
Naku, Sir Audrey, no, ang cirrhosis of the liver is not reversible. Kapag meron na, na, meron na tayong cirrhosis, no, mahirap na nang gamutin yan.
Hmm.
Usually, what we resort to, no, is kapag extensive siya, no, or decompensated, advanced na yung cirrhosis, no, we would advise, no, liver transplant, no.
Mhm.
Pero may mga ways tayo. Kapag naagapan natin sa early stages, no, we can prevent yung pag-advance ng disease, no, through ang pinaka-solusyon talaga dyan is lifestyle changes, no?
Mhm.
Mhm.
Um, especially for those who have been diagnosed na may cirrhosis, we recommend stopping drinking alcohol na para hindi
Mhm.
Mhm.
mag-further yung disease, no?
Mhm.
Mm.
Tsaka modification sa diet.
Mhm.
Yeah.
Pero yung mga buntis, halimbawa, ah, sa mga kababaihan, ano, habang buntis sila at meron silang ah, fatty liver, minsan nahihirapan daw eh, no, kahit anong bago sa diet, na ayusin ito.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Paano, paano mawawala ang fatty liver during ah, period of pregnancy?
Oh, siguro lalo na yung 'pag pregnant ka, ang daming nangyayari sa body mo, 'di
Okay. Yeah.
Mhm.
ba? May hormones ka, yeah, hormonal chi change.
Mm-mm. That's important. Oh, yeah. Miss Meiji, that's important to actually know, especially sa mga buntis nating mga manonood, no? Ang priority palagi, no, is always yung health ng mother, health ng baby, no?
Ang important thing dyan, no, is we monitor actually yung mga blood sugar levels natin, no?
Mm.
Kasi again, no, magkadugtong-dugtong yan lahat. Kapag may excessive uh, sugar tayo, magkakaroon, pwede yung ma-convert into fat, especially the unused ones, no?
Mm.
Mhm.
So, ang importante dyan, no, is we always consult, especially sa mga buntis, no, is we always make sure na magko-consult tayo sa ating O B, no, to monitor yung mga kailangang i-monitor sa katawan natin, no?
Mm. Yes. Mm. Okay.
Kasi,
Lastly na lang, Doc, ano pong maipapayo nyo sa ating manonood para maiwasan itong liver cirrhosis since this is irreversible?
okay.
Oo.
Uh, sa ating po manonood, everything is balanced, no? Is everything is all about balance. So, no, hindi naman po ganun kasama ang pag-inom ng alcohol, but if we moderate it and we uh, take things into moderation, mas mapapabuti natin ang ating kalusugan, especially when it comes to cirrhosis at pangangalaga sa ating atay.
Ayan, disiplina.
Mm, disiplina at balanse is the key.
Disiplina sa pagkain at inumin.
Tama. Alright.
Yan.
Thank you very much, Doc Via, sa pagpapaliwanag po sa amin tungkol sa liver cirrhosis.
Thank you, Doc.
Kaya naman mga ka-R S P, panatilihin natin ang ating katawan na malusog at malayo sa mga sakit. Salamat po ulit, Doctor Avia.
Maraming salamat, Doktora.
Salamat. Thank you.